Ibinunyag naman ni PNP Chief General Nicolas Torre III na meron pa silang ibang tinitignan lokasyon bukod sa Taal Lake na posibleng pinagtapunan sa bangkay ng mga nawawalang sabungero noong 2021. Sinabi ni General Torre na bago pa man lumantad sa media, matagal nang lumapit sa kanila ang whistleblower na si alias Totoy o Julie Dondon Patidongan sa tunay na buhay para maglabas ng kanyang mga nalalaman. Sa katunayan ay sinabi ni General Torre na siya mismo ay nagimbal sa tinawag niyang karumal-dumal na krimen na ginawa sa mga sabungero. Kabilang sa kanilang mga inaalam ay ang katotohanan na sinunog ang bangkay ng 34 na missing sabungeros. Narito si General Torre.
Location, hindi na sa Taal ng disposal. So pati ang ibang mga lugar na yun, ay titignan din natin. At before, syempre, ayaw natin i-prepare nga ang ating mga efforts. So hindi natin masyadong sinasabi mo. So now that you're asking this, we are looking into other places na posible disposal area nito. Mga hinahanap natin mga iba.